Ratilio sa detalye ng balita. Matt?
Dumulog sa Korte Suprema ang Partido ng Demokratiko Pilipino, Lakas ng Bayan o PDP Laban para hilingin na magsagawa ng manual recount kaugnay sa resulta ng ginawang senatorial elections sa katatapos na halalan. Sa kanilang motion for leave to file supplemental petition for mandamus na inihain sa pamamagitan ng kanilang abogadong si Attorney Israelito Torreon, hiniling rin nila na atasan ng Korte Suprema ang COMELEC na agad ipreserba ang mga ginamit sa katatapos na halalan gaya ng pisikal at digital na kopya ng balota, ballot boxes, book of voters, election returns at iba pa kaugnay na dokumento. Hiniling din nila na i-transmit ng poll body sa Korte Suprema ang source code ng automated counting machines at buksan ito sa independent review at testing ng mga interesadong political party. Iginigiit sa reklamo ang ilang irregularidad umano sa katatapos na halalan. Kasama sa reklamo sa petisyon ang umano'y petisyon ang 17 milyong overvote na nawala, maging yung 6 na milyong balota at iba pa.